Ah, hello guys, ah, welcome back to my channel. Ah, magandang hapon sa inyong lahat guys, lahat ng mga subscriber ko, ah, magandang hapon. Lahat ng mga kababayan natin O F W, ah, magandang hapon ulit sa inyong lahat guys. Ah, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga video guys. Ah, maraming salamat. At dito ako ngayon sa bangka guys, ah, iayos ko yung bangka tag mamaya guys pag ano magkarga ng yelo ng lansa. Kaya kami hindi kami makalaot pa, hindi kami makaalis, ah, ginagawa pa yung makina namin. Bukas pa siguro kami makalis guys. At ito guys, uh, may nagkargang yelo yung lansa namin guys. Mamaya magkarga silang yelo. Lalaot sila yan guys. Ngayon, aalis sila ngayong hapon guys. Yan. Aalis sila ngayong hapon guys. <clears throat> Kung sa kabila wala pang mga tao. Karga yelo guys.
Guys, hey guys.
Karga yelo sila guys. Kaya maglaot. Maglaot sila guys, maglaot. Ano si Karpo ng yelo guys, oh, nag binasag na yung hinati-hati niya yung yelo guys. Pang ano yan guys, pang ilalim sa isda. Jadi dalawang lansa nagkargang yelo guys, yan oh. Prince Tuna at saka Montuna guys ang nagkargang yelo. Yan na si ano guys, oh, si Rosauro guys. Hinubaran niya damit guys, kaya nainitan siya guys. Ah, laot sila ngayon guys yung ano guys, yung Prince Tuna. Aalis sila mamaya guys, yan. Lahat kayo ngayon, Mar? Lahat kayo ngayon? Ah, ugma pa. Ah, karga lang muna sila ng yelo guys at saka diesel. Bukas pa sila alis pala itong Montuna guys. Yan ang chief mechanic guys na magkarga sila ng diesel guys. Ayan oh.
Uh, bukas pa pala sila alis sila guys, yung bunto na guys. Uh, karga lang muna sila ng yelo at saka yung diesel kay bukas pa sila alis. Uh, maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga video guys. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay, pagsuporta sa aking channel. Yan na guys, yung naghila ng yelo guys. Uh, Maestro swimmer yan guys, Maestro Busero. Yung budigero guys, yung bumaba sa budiga guys, yan ang taga-pile sa yelo sa lalim. Yan o, yan ang budigero guys, yan. Siya ang taga-pile sa yelo sa lalim guys, yan. Bali tatlong truck to magkarga ng, uh, bali tatlong lansa to magkarga ng yelo ngayon siguro guys sa ano. Bali tatlong truck to guys magkarga ng yelo ta ano, yung doon sa kabila wala pang tao. Yung tatlong naka ano naka parking na truck guys, oh. ten wheelers ang nilagyan ng mga yelo guys, ten wheeler. Yan na guys, ah, nahirapan si Carpo nagtanggal ng banyera guys, oh. Oh, yan oh. Yan na guys, ah, yan naghahawak sa banyera guys, ah, Pukutiro yan guys, taga-ayuma ng lambat yan oh. Ilan lang sila nagkarga ng yelo guys? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, katorse na sila guys.
Bali, up, isa, dalawa, tatlo, apat na drum na diesel guys. Ah, lima. Limang drum guys, lima. Yan na. Dalawa doon guys, dalawa. Bali lima. Anim. Yan guys, oh, anim na drum diesel ang baon nila guys. Yan na guys, ah, kinarga na nila yung diesel guys. Yan guys, ah, pangalawang drum na diesel guys. Yan. Pangatlong drum. Guys, laot sila guys.
Ah, ayan, dito lang ko eh.
Wala pa na, ano pa, minakap pa namin yung makina.
Awa pa makan yung makina eh.
Hindi pa, bukas pa. Yan na guys, ah, tapos na dyan nilagay ng yelo guys. Ah, doon naman sa gitna guys, sa bandang gitna.
Welcome back to my channel, guys.
Welcome back to my channel.
Wala, wala.
<laughs> Mahulog. Mahulog mo siya pag di, ano mo sabit ko sa daydayan. Mahulog. Kasi ano, di pantay pagkatali. Lamang dyan sa puwet eh.
Yan taga-buhos ng yan, yan guys, yelo yan yung hawak na banyera, ano yan guys, Timunil. Trisira Timunil yan guys, pangatlong kapitan.
Eh, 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 ano mo, ito, ito, ito yung ano namin, chief mechanic na.
Uh, yan ang chief mechanic nila guys, yan o.
Grabe ng piyuha.
Si Elmer
Yan o. Yan ang chief mechanic nila guys, si Elmer, Elmer.
Engine room, nagana.
Solante. Ito si ano, Saka si Is Baracael.
Si Isprakail, ito si ano,
Shout out kay ano, kay guys.
Baste.
si Basti. Yan ang kapitan nila guys, oh.
Ano na?
Gwapo kayo guys.
Kita nila guys ako kayo.
<laughs> Pinag pinakapugi nga makina, ah, kapitan guys, yan oh.
Bye, kami vlogging natin.
Sabi niya sa sunod, ano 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 na sunod.
Yan ang makina nila guys, oh. Malinis na malinis guys. Yan oh.
Sabi ko siya eh. Na blood sa kay pupils, kay
Yan na guys ang makina nila guys, oh.
Ano guys, marumi, marumi guys.
pupils ba pupils.
Malinis guys, malinis.
Kay pupils niya kay blood.
Maho, guys, sino ko nakabuto na?
Ano yung witsay, witsay, witsay na marin.
Gara.
Bunog daw. Bunog.
Puno.
Ilak-ilak oy.
Yung ano sa bodega nila guys, oh, yung
Ay, di ba magkatawa mo?
Oh, ilak-ilak oy.
pang-drain guys, drain.
Sa bayan basta kay na, panglapot ko muho sa baba na ako kay
Ayan oh. May mga tubo ron guys, ah. Yan ang pag-drainan sa bodega guys.
bumalik naman sa ginto na bago ngayon. Belocura Channel guys. Naalala niyo pa ba kami? Kami yung mga lumang tao nung unang vlog niya. Hindi pa siya sikat. Ngayon, pag nakikita ko sa camera, kinakat niya na.
Lumang tao pero hindi pa rin bago.
<laughs>
<laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
And her gold is not in her. She's a